Good day mga kabicoming. As some of you know, yung aking fake K M C na ten speed chain na ikinabit ko last year ay pinalitan ko na ng mumurahing M S N Sport Chain na ten speed din syempre noong early January this year. So about five months na rin ang kadena na ito. Wala pang three hundred pesos ang bili ko rito sa M S N Sport Chain kaya hindi ako sigurado sa durability nito. So dito pa lamang sa buwan ng May, masusubok ang quality ng chain na ito. At least yung anti-rust feature kung meron nga. Bakit? Dahil last Saturday night, mahigit kalahating oras kong isinugod sa baha ang aking M T B using this chain. Mula Cubao Bus Terminal hanggang sa Batasan Hills. Pagdating ko sa bahay ng aking kaibigan, hindi ko na ito nalinis. Then kinabukasan, Sunday ng hapon, sugod uli ako sa ulan mula Batasan Hills hanggang Cubao Bus Terminal. Then pagdating ko rito sa San Carlos City Bus Terminal, umuulan na naman. So sugod uli sa ulan, tungo naman sa aming tahanan. Hindi ko pa rin nalinis dahil gabi na noon at pagod na ako. Kinabukasan, Lunes, heto na ang itsura niya. So meron nga mga kalawang, as expected. Sa palagay ko, normal lang ang pangangalawang na ito kahit anong kadena, mamahalin man o hindi, kapag nabasa at hindi nalinis. Pero as per my experience, worse pa ang ibang kadena. Nakagamit na kasi ako ng ibang kadena na stock ng budget bike ko dati na isinugod ko rin sa ulan. At isang gabi ko lang napabayaang hindi nalinis. Talagang tumigas na dahil sa dami ng kalawang. Itong kadena na ito ay dalawang gabi kong napabayaang walang linis kahit nabasa. Pero ganito lang ang natamo niyang kalawang. So paano natin ito sisimulan linisin? Hindi mo kailangang baklasin at ibabad sa kung anuman. Simple lamang po ang paglilinis nito. Una, ay brush muna natin ang cogs at kadena para matanggal ang mga pinong buhangin na dumikit. After brushing, mapapansin mo na may mga kalawang nang natanggal. So I'm very positive na sa susunod na gagawin natin ay totally wala na itong kalawang. Next, ay patakan natin ng chain lube ang bawat roller ng mga links. Magsimula tayo sa quick link para meron tayong palatandaan. Ang chain lube na ito ay generic chain lube lang na isinalin ko lang sa basyo ng Zefal.
Matapos malagyan lahat, maaari na natin itong paikutin at padaanin sa lahat ng cogs. Ito ay para malangisan din ang mga ngipin ng cogs at higit sa lahat, mag-penetrate din ang chain lube sa mga pins ng kadena. Gawin ito ng mga dalawang minuto o higit pa. Matapos ito ay maaari na natin punasan ng malinis na basahan ang ating kadena. Ito ay para maalis din ang excess oil para hindi ito maging magnet ng alikabok. At higit sa lahat ay para matanggal na rin yung mga natitira pang kalawang. Kahit tingnan mo mabuti, ni katiting na bakas ng kalawang ay wala ka na makikita. Parang bago ulit. Para sa isang budget chain, impressive na rin ang kadena na ito. Kung isusugod ko uli ito sa ulan, lalagyan ko uli ito ng chain lube at hindi ko na pupunasan para lang magkaroon siya ng additional protection sa tubig. So hanggang dito na lamang po. Kung meron kayong mga katanungan o anuman, comment na lang po kayo sa ibaba. This Becoming Siklista, please like this video, do not skip ads, and please subscribe. Salamat po sa panonood.